Tara guys, samahan nyo kami mag-ride. Breakfast ride guys sa D R T sa Bulacan. At dito nga kami napadpad sa Tila Pilon Hills Cafe. Sa likod pala nito mayroong isang bagong resort. Tinur kami ng may-ari.
Wow! Wow!
Baka pwede niya tayo kumain na lang.
Ang ganda doon.
Namin pati tubig. Lahat lang dadala niyo ng lulutuin na lang.
May swimming pool po ba?
Meron po.
Ay, meron.
Mukhang bukas pa tayo makauwi niya na.
Si pare ko, sabi ni pare, maiwan ka na pare Bereng.
<laughs>
Bigla akong pinaiwan.
Good morning po.
Eh de, bila-bila ano.
Ah, yan lang, bira bira.
Ito isang malaki.
Oo, kasi sabi. Hindi. Ba?
Mm. Kaso ano pa, pang-develop pa.
Ah, si swimming, ah, si swimming pool.
Mm. Kasi swimming pool.
Tingnan mo, taga-damo nila, foreigner pa, oh.
Asan?
Ayun, oh. Ayun, tingnan mo buhok ng puti. Lagyan natin ng gatong sa ilalim, pre.
Ano pa? Mga bago pa, bago matapos ang taon, okay na.
Ay, totoo.
Ay, maganda na kasi.
Totoo sila.
Ano to to?
Yung aso.
Oo, ganda ng aso.
Totoo sila.
Maganda naman ang bubong nila.
Gumagalaw eh.
The Bali inspired.
Kaya,
Akala ko salamin. Akala ko salamin.
ah, dito yung swimming pool.
Malinaw na
Swimming pool.
Oo. Uh, eh, pinto ni Doraemon na rin pag...
Uy,
<laughs>
maganda. Maganda.
Ayun pala, hindi na tayo dumaan. Pagbalik, palabas na lang dyan.
Ano, pero mga more pang-develop. Pero ang ganda.
Eh, meron pala dito ng ganito. Akala ko kainan lang.
Ay, ang ganda.
Ba't kainan lang nakita ko sa Facebook?
Ang ganda.
Ah, iba po yung name niya, sir.
Mm, ah, ito, iba po yung name.
Ah, po, sir. Ang pangalan po nitong resort namin is Tinangdesa. So, ah, ano po yan?
Mm.
Ortho Orthopedic po po yan.
Pasok kayo, pasok.
<laughs>
Pa?
Malakas ba yung
Pare, bantayan mo na. Gusto rin tumatalbog.
Ay, oo.
Magkano po accommodation dito, sir?
Mga kids.
Yung kakasya kaming mga dose, ganun.
Ang isang bila po kasi namin is eleven thousand. Good, good for eight packs.
Ilang person po yun? Ah, eight lang.
Opo, bali twenty-two hours na po yun.
Mm.
Pero, pero masasagad naman na siguro ng ten.
Pero hindi pwedeng mag-exceed doon sa pila ng bilang.
Paano mga kids lang naman ang mag-e-exceed po?
Oo, ten.
Opo, pag kids naman, hindi naman na ano yun eh. Share naman po, naglalagay naman po kami ng extra bedding.
Hmm, may extra mattress. Hmm.
Kaya lang, bilad, bilad na bilad siya.
Pagka mga alas tres siguro, lilim na dyan.
Oo, yung hapon.
Dahil andito na yung araw nun.
Ang check-in naman po namin is two.
two, oh.
Tapos kinabukasan naman ng twelve ang
Oo, kasi ito yung morning sun.
Listo. Ganda.
Talikod mo. Doon.
Ganda yung ano.
Saan po ba yung sunset dito sa kabila?
Dito, dito, Mare.
Oh, dito naman, eh.
Dito.
Oo, oh, de sakto pag
Pa ganun.
Sa mga three o'clock yan,
tanghalian.
Oh, alas kwatro, ganun.
malilim yan.
Alas tres.
<clears throat> Tapos magang-maga, ayos.
Di ba fourteen tayo? fourteen na.
Ha? Yes, ha?
Hmm.
Ay, yung dalawa lang na yun, yung ano, bahay.
Bali sa gabi naman, kung gusto niyo dito maghapunan, pwede naman namin baba ihawan.
Ito yung lutuan.
Eh, pag, pag mga lalaki lang, bro, hindi na matulog din yun.
Kainan. Oo nga.
O kaya, magdadalang camping tent dito, oh. Sir, pwede ba yan?
Pwede
Camping tent, ano?
Pwede, pwede naman po, mapag-uusapan naman.
Yung mag-e-exceed.
Oh, dito, oh.
Basta isang bila yung ano natin, kung fourteen man tayo, plus mga bata. Luwang kasi eh.
Ayun, tapos camping tent nga, oh.
Ang pinakamalalim natin dito is five feet. Bali, ito po kasi yung page namin.
Okay lang ah.
Kung may work from home kayo,
Ay, pero may camping.
Ay, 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 para.
i-connect naman namin po kayo sa Starlink.
Yan naman malapit.
Starlink naman po gamit natin internet dito.
Ay, maganda.
Ah, anong gamit niyo po?
Starlink daw, <laughs>
Ha?
Starlink po.
Elton. Elon Musk.
Hmm.
Ganda.
Kaya po yung mga guests namin
Tsaka tahimik, pre.
Tapos ayun yung mga C R nila.
So itong dalawa lang pong available na villa nyo, ano?
Bali, apo, yung, yung malalaking butas niya, yan po yung shower at C R sa taas.
Kanya-kanyang C R din ito sa baba, ano? Ah,
Yun lang po yung may hot and cold. Pero dito sa baba natin ng shower, wala po tayong hot and cold.
hot and cold.
Tapos may C R din. Aircon naman po tayo. So kung gusto niyo mag-aircon, ceiling fan.
Provided lahat ng utensils, lulutuin na lang ang dala.
Opo.
Oo.
Pati tubig po, uh, provided na po namin.
Ah, yung nasa dispenser po.
Sir, wag lang kayo kagilid, sir. Baka...
O baka doon malaglag ka.
Sanay sa pinitak. <laughs> Sanay sa pinitak, pare.
<laughs>
Ano?
Baka farmer Ay,
Pilapil.
<laughs>
nakapigit.
Mas matarik pa yung pilapil ko.
Di ba? Hindi ba halata sa balat ko?
Pero maganda dito, magka-camping tent nga lang, oh.
Ay, nawala na yung pare ko wala ito.
Oo. Ah, naku.
Ayun nga pala yung daan.
Asan yung dalawa? Di bumaba?
Ay, picture.
Ay, nag...
Ah, nagpicture na din.
Uwi na natin to.
Sir, dito lang tayo, sir. Sir, dito.
Bawal na po dyan.
May, may naka-check-in yata.
May naka-check in.
Sige. Ayan mo na.
Ito yata yung pinto ni Doraemon. Pagpasok mo, nasa kabilang dimension. <laughs>
Picture ka na mo. Picture ka na. Pwede na wala.
Opo, lahat ng fan saka yun.
Eh, ito, bago yung...
Hindi, picture.
Nag, ano sa amin, ipagpapaalam namin sa inyo.
Ah.
Kunya, sabi niya, sir, gusto namin talaga private kami.
Ah.
Doon pa lang po, pinasat ko na.
Ah.
Ay, pwedeng mag-bonfire.
Pero hindi talaga namin actually alam na mayroon ditong ganito.
Kailan po nag-open to?
December lang po.
Oh, December lang.
Kaya kahit sa Facebook parang ano, eh, hindi.
Di, dito na lang tayo sa June.
Oh. Kahapon nga po, galing pa kami sa Tarlac eh.
Dito na lang tayo sa June.
O, dami na yun.
Ay, pwede na yan. Ng dalawang villa.
twenty-two thousand.
Dalawang villa.
Oo, dalawang bila, twenty-two thousand.
Baka makadis-, baka ma-discount.
Bata lang naman.
Pwede bang dis-, ay, wala pa naman senior sa amin.
May birth
Wala.
pag may birthday, meron po kusina na pwede nyo doon.
Ito po, is, may nire-rent din po ito.
Hindi, kasama.
Kasama na nga yan, yun yung kitchen.
Ayan po yung kitchen lang kayo
Ah, ang
Diyan ka
magluluto.
pupunta dyan.
magluluto, oo. Diyan mo pe-prepare. Pwede naman, diyan ka na lang din kakain.
Paano pag may kasama po na
Na,
Sulit na ba?
ka-rent sa villa?
Sulit na.
ay, common area ang pool sa kaya.
Kitchen, ano.
Common area po.
Yung pool common din po.
So, ito po parking. Hanggang dito yung parking, ano.
Opo, yan. Pwede rin naman dito. Yung mga yan kasi kasama nila, nag-overnight yun sa taas, nag-shoot sila ng mga star kagabi.
Mm.
Hmm.
Ito yung isa namin.
Dito muna ako sa apartment ng natin, ha?
Ano na kaya ang progress nito sa June na? Siguro naman may pagbabago. Ay, yung twenty-two K na yun, pandagat na yun.
Mm, eh, ganun din. Layo ng dagat.
<clears throat>
Baler.
O kaya baka pwedeng discount.
At eto, kakain na kami. Ang pinili ko ay Long Silog. At habang kumakain kami, pagkatapos namin kumain, next ride daw kay Idol TikTok, kay Romeo Katakutan sa resort niya sa San Luis. At dahil dyan, pagkayari namin kumain, naisipan na namin diretsuhan. So, pagkayari namin na to, diretso kami San Luis. Pero syempre, bago umalis, picture-picture ulit muna. At eto, after ng isang oras at uh, fifteen minutes siguro, nandito na kami kay Idol TikTok Place sa San Luis, Pampanga, ang Lotgar Farm. Si Kuya. Good morning!
Ano ba yan?
Aray ko.
Hoy.
Eh, diretso.
Hello, baby. Ay, si mami.
Ang tagal kasi ayaw ano eh. O ayaw na unsa magpangit.
Ano daw? Hinihingal na?
Right.
Bakit? Sa inyo ba? Kinak kinakain niyo na.
Eh kayo, mga nagkasalita at nag-ano kayong Kapampangan eh, ano? Ay, yung mga ibon sa kanan.
Okay, bala na.
At syempre, bago uli bumiyahe pa uwi, picture picture muna. At ito guys, bumabiyahe na kami pa uwi. Till next ride, thank you guys.